Ito na nga guys, tayo maggugulay ng ginataang kalabasa at ito may napitas ako doon sa aking pananim na kalabasa. Malaking kalabasa to guys. At hindi kinaya, ayun, nasira yung pinagkakantayan niya. At ito nakita ko na lang nasa baba na, nasa lupa na. So ayan, akin nang, akin nang lulutuin. Gagataan ko siya guys. So, ayan, ilagay na natin yung pangalawang gata. Ayan, hindi ko na yan pinakita guys sa kudkod ko dahil hahaba ang ating video at ako'y ano na, na yung storage ko napupuno na. So, ayan, napakalaki yan. Kaya sa sobrang bigat, ayan, bumagsak siya. Sa ano, malapit lang sa aking kusina. So, ayan. Ayan yung ano guys, nasira yung pinagkakantayan niya at bumagsak siya. Kusa siyang bumagsak. Guys, ito, itong luya at saka sibuyas lang. Ayan, simpleng ulam, simpleng gulay, simpleng lutong probinsya. So, ayan. Pero masustansya. Tapos, lagyan natin ng asin. Iodized salt ang gamit ko guys. So, atin munang takpan para mas mabilis kumulo. So, ayan guys. Hinaluan ko siya ng malunggay dahil yun ang sabi ng asawa ko. Naghaluan ko daw ng malunggay. So, ayan, namitas muna ako. Ayan guys, lagay na natin yung unang gata. Ang bango niya. Tapos lagyan natin ng kaunting magic sarap. Ayan, may tira akong magic sarap yun. Linagay ko na lahat.
Ang bango niya guys. Ating tikman guys. Mm, tama lang ang timpla guys. Ako naman, magpreprito din ako ng isda. Ating ipapartner, may isdang asuhos ako aking ipreprito. Ayan, maglagay na tayo ng mantika. Bali, tatlong piraso lang naman guys ang iluluto ko. Dahil dalawa lang naman kaming mag-asawa kakain, kaya yun. Dalawa, tatlo lang ang iluluto ko. Ipreprito ko. Ang sarap. Ayan guys, luto na ang ating ulam. Ayan, ulam na kalabasa with malunggay, ginataan. At yan, naka-ready na, kain na tayo. Ayan, may pritong isda. So, ayan. Thank you for watching guys. Bye-bye and God bless. Follow for more. Love, love, love. Don't forget to like, share, and comment. Bye! <laughs> That's it, guys.